Nagluto ako ng ampalaya, guys. Ito yung aking ingredients. Garlic, onion, at saka red chili and tomato cherry. Lagyan ko ng tomato cherry para medyo manamis-tamis. Yan na siya, guys. Na-ready na yung mga ingredients. Tapos, ihalo to, day. Ayan. Meron ako ditong frozen na ampalaya. Ganito kami mag-keep ng aming o mag-store ng aming ampalaya kasi bibihira lang kami makabili kasi nito, galing sa ibang lugar pa to, mga tinda ng ibang mga Pilipina. So, hinugasan ko lang to ng buo pagkatapos ini-slice-slice, nilagay sa freezer. Sa isang bowl, guys, naglagay ako ng dalawang itlog. Nilagyan ko ng asin at saka paminta. Pagkatapos haluin ng maigi gamit ang tinidor para ma-mix siya ng husto, guys. Ha? Ngayon, guys, nagpainit na ako ng kawali at nilagyan ko na din ng butter. Ngayon medyo mainit na ang ating butter. Sinunod ko na ang garlic. Ganyan lang ako mag-ano, guys, ng garlic. Hindi ko ini-slice sa ngayon kasi iba yung, yan lang ang trip ko. Ipitpitin ko lang yung garlic. O siguro tinamad lang ako. <laughs> Ngayon, kasunod na ang onion, guys. Ginisa ko na siya kasama sa garlic. Ayan, nilagay ko na ang lahat ng onion. At hinayaan ko muna siyang matusta-tusta konti at hinalo-halo sa aking mahiwagang sandok. <laughs> Ayan, hinalo-halo ko, guys, para mapantay naman ang pagkagisa ng ating ano, yung onion. At ngayon naglagay na rin ako, hinalo ko na rin ang cherry tomato, kasunod ang pulang sili. Ayan, hinalo-halo ko siya, guys, para magpantay-pantay ang kaniyang pagkagisa. Ang ampalaya naman natin, guys, is kaunti lang siya. Hindi ko alam kung makakaabot pa na 1 grams ito. Niluto ko to ngayon para baunin ko bukas kasi magdi-day off ako bukas pa, at may gagawin ako, mag-i-impake ako ng aking package. So, para wala na akong gagawin, magsaing lang ng kanin at may ulam na ako para dire-diretso ang aking pag-impake sa aking package. Kasi malaking kahon yun, guys. Ako namang isa ang mag-impake.
Kaya kailangan ko nang magluto muna ng pagkain at baunin bukas para matuloy-tuloy ang aking pag-impake bukas. Ayan, ginisa-gisa ko na siya guys para malutong na hindi maintindihan ang lasa. <laughs> Joke lang guys. Masarap talaga siya pagka ampalaya na guys. May bihira lang kami makakain ng ampalaya dito guys. Pag may tumatawag na nagdi-deal ng mga gulay, doon kami makakabili. Ayan, hinalo ko na ang ampalaya. Tingnan mo, kakarampot lang yung ampalaya ko guys. Hinugasan ko na pala yung ampalaya na yan guys ha. Baka sabihin nyo galing sa freezer, hindi ko hinugasan. Hinugasan ko siya ulit. Tapos hinalo dyan para malinis naman. Ako lang naman ang kakain yan guys. Tingnan mo. Kailangan sigurado malinis. Ayan, ginisa-gisa ko siya pero ayaw ko yung sobrang luto yung ampalaya. Ayaw ko rin yung overcook kasi ayaw ko yung maiba ang lasa niya. Mas masarap pag half cook lang, malutong-lutong siya kainin. Kaya sinisiguro ko lang siyang medyo luto-luto na siya pero hindi naman overcook. Saka ko lagyan ng ibang sangkap tulad ng itlog. Yan. Hinalo-halo ko lang siya para hindi naman masunog. Anyway, mahina lang naman ang apoy yan. Para siguradong masarap talaga ang luto. Hindi na ako naglagay ng asin dyan kasi meron ng asin ang itlog at saka meron ng paminta. Ang hinintay ko lang dyan, medyo mag half cook yung ampalaya. Ayan, hinalo-halo ko siya kasi hindi naman maano yung apoy, malakas. Hinalo-halo ko lang siya hanggang ma-achieve ko na yung gusto kong medyo crunchy ang ampalaya pagkainin. Iba kasi pag ma-overcook yung ampalaya kasi iba ang lasa, parang ano siya, parang pagkain ng baboy <laughs> ang lasa niya. Kaya ito ay kailangan marunong kang magtansa-tansa pag naggisa ka ng ampalaya. Hindi ko rin ito pinagaan ng asin. Ngayon ilagay ko na yung itlog guys. Ayan. Pinapantay-pantay ko lang yung pagkalagay sa itlog kasi hindi ko na babaliktarin ito. Ganyan na lang siya hanggang matuyo yung itlog. Mas maganda kasi pagka ganyan ang pagkaluto. Ngayon, hayaan lang siyang ganyan guys sa mahinang apoy hanggang matuyo ang kanyang itlog. Kasi kung babaliktarin ko, masisira na ang kanyang beauty. At magmukhang sabog-sabog na siya guys. Kung i-flip ko pa yan, magmukhang sabog-sabog siya. Kaya Mahinang apoy lang talaga ang kailangan. Kasi ayaw ko nga i-flip itong aking niluluto. Gusto ko lang ganon para maganda pa rin siya tingnan. At nakakatakam-takam pa rin ang kanyang hitsura. <laughs> Kasi bukas ko pa to kakainin, guys. Maglagay lang ako ng bagoong na pang sides sa aking baon. Bagoong na alamang para medyo lalo siyang para lalo akong ganadong kumain. Alam mo naman, tayo ay mahilig sa bagoong, kung hindi bagoong na isda o ginamos sa Bisaya. <laughs> Ganyan lang ang ating kaligayahan, mababaw. Kahapon kasi may binigay sa akin yung friend ko na isang container na bagoong na isda. Ang bango-bango na binigay niya sa akin, <laughs> guys. Pinatay ko na ang apoy, guys, at hinayaan ko na lang na maging matuyo ang itlog. Guys, please subscribe, like, and share my video. And hit the notification bell para magkita-kita tayo palagi sa aking bagong upload. Thank you din sa mga nagsuporta sa aking channel na Xize Hok Channel. At sa mga nanonood ng aking mga video, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Sa mga lahat ng mga supporters ko, thank you, thank you sa inyong lahat. Teka guys, hanguin ko pala muna tong aking niluto. Baka ma-over dry, kaya hanguin ko muna. So hanggang dito lang, guys. God bless everyone. Bye. Ingat ang lahat. Maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking mga video. God bless everyone.